Nganong sagad sa mga Pinoy abroad nagaiwas og kapwa Pinoy? Nindot siya nga paghisgutan kay it's very, kumbaga, nagapanghitabo gid siya. Not only here in Thailand but I believe all throughout the world hain naay mga Pinoy nga nanarbaho. So I will cite Thailand as an example. Mga Pinoy nganhi, especially sa pagpanudlo nga bahin. It's because mao may ako naobserbahan, mao may ako nasuta ug nindot siya nga diskusyohan. Kay para for the awareness also of those Filipinos back home nga wala kabalo unsay mga katikaran, unsay mga panghitabo sa mga Pilipino nganhi abroad, di ba? Nganong naa tay ginatawag nga kana bitang toxic Filipino traits, di ba? Ug nganong gina-apply man <laughs> sa mga Pilipino nganhi abroad. Ingon ani siya, isa ni siya sa mga dakong tulumanon sa mga Pilipino nga gusto manarbaho, hapsay nga pagpanarbaho nganhi abroad. Kay ngano man, mingaw na gani, layo sa Pilipinas, layo sa pamilya, unya pag abot diri, mas stress pa ka, problema pa ka, it's because of these Filipinos nga toxic kaayo. Diba? From the word toxic, murag maot gyud siya paminawon. Maot siya paminawon, labi na kung sa imuha siya gi-direct. <laughs> Di ba? Sa imuha siya gi-address nga kuan, nga pamulong, di ba? Maot gyud siya. Ngano man, ngano daghang mga Pilipino nga ingon ani nganhi sa Thailand? Una, gusto sila mahumot sa direktor, gusto sila mahumot sa opisina, ug sa tuo man gud nila, quote in quote, sa tuo man gud nila, mutaas ilang sweldo pinaagi ni ana nga buluhaton. Di ba? Hain ilang hilaon ang kapwa Pinoy paubos para sa ilang personal nga interest. Kay nagtuo sila at the end of the year, at the end of the contract, mahumot sila sa opisina, at the same time mo increase ilang sweldo, which is very wrong mindset. Wa may kuan siguro kini usa ni siya sa dapat ma-realize sa mga Pinoy nga nagahimo ni ini nga wa man siguro Pinoy nga nitaas ang sweldo nganhi tungod sa pagpang lockdown, tungod sa panghila paubos sa kapwa Pinoy. Di ba? Wala man siguro ingon ana nga nahitabo nganhi. Kung mo increase ang eskwelahan og sweldo, that is across the board. Kung muhatag si director og kuan, taas nga sweldo, incentive sa usa ka particular nga magtutudlo, it's because nakitaan siya maayo nga performance, nakitaan siya potential hain maka-contribute siya dako sa eskwelahan. Dili maka-contribute og kana bitaw negative sa environment. Di ba? Negative sa workplace.
Dili man nabugo siguro na mga principal, dili man siguro bugo na mga academic head nga hain dili nila maobserbahan, dili nila masuta kung sa mga panghitabo sulod sa eskwelahan. Di ba? Mao bitaw ning kini mga Pilipino nga sa Thailand nga hilig mang bira pa ubos sa kapwa Pinoy, sa kapwa magtutudlo. Ang tawag ani nila kay mga tagapagmana. Tagapagmana sa gate sa eskwelahan, tagapagmana sa flagpole sa eskwelahan, tagapagmana sa classroom sa eskwelahan, tagapagmana sa kantin sa eskwelahan. Mao na nga nila. Kay nga naman, mura naman kanang sila tag-iya sa eskwelahan. There is one school nga sa eskwelahan nga sa Thailand, hain. Kana bitong usa siya ka Pinoy ha. Dugay na siya sa Thailand. Nya pagkahuman kini siya nga Pinoy, tungod kay dugay na siya sa eskwelahan, nakaugat na siya sa eskwelahan, gusto niya kini mga bag-o nga mga magtutulong nga mosulod sa tulunghaan sa eskwelahan nga bagong na hire. Gusto niya nga morespeto sa iya. Gusto niya nga i-follow siya niini mga bag-ong mga magtutudlo. Karon ka, kini mga bag-o nga mga magtutudlo, kumo naa pod mga utok, di ba? Dili pod ingon nga mo follow sa iya is because ang iya mga na-impose is ingon ani, ingon ana, which is wala man siya nagikan sa opisina. Di ba? Murag kumbaga sa iya lang within the circle of Filipino teachers. Murag ingon ana lang siya ba. Unya, gusto siya irespeto pero dili man gud siya karespeto tungod sa iyang maot nga batasan. Ana siya ba? Kung naay mga panghitabo sa within the Filipino circle, Filipino group, pwede raman ta siya masettle within the circle. Ngano mosumbong pa man dito sa opisina? Kanang ingon ana siya ba nga mga pamatasan, mga mindset sa mga Pinoy. Siguro pagtuo niya nga at the end of the year, gwapo ang impression sa iya, gwapo ang kuan sa iya. Kay tungod ay si kini si kuan kay nindot ni siya is because nagabantay siya ni mga magtutudlo hain wala nagatudlo og tarong. Pwede na mo to siya nga, "Uy, kuan kaning unsa ni, Juan, improve ta next time." Di ba ingon na, pwede ra man ingon na. Pwede ra man pasidan-an, pwede ra man kuhiton, nga pwede ra man tapikon nga improve ta next time. Ingon ana, di kay ngano mo sumbong sa opisina. Kana ingon ana ang mga buluhaton sa mga Pinoy. Mao bitaw nga da sagad sa mga Pilipino nganhi sa Thailand. Kuan kanang unsay tawag ana, kanang dili ganahan og eskwelahan nga daghang Pilipino. Nga naman, there will be a time bisag unsaon gyud mo careful dira, bisag unsaon mo igmat, bisag unsaon nimo kinto aron dili malisa, <laughs> aron dili masilo ning uban nimong mga kaubanan, naagi kuan, naagi nga kay di ba dili nimo maiwasan nga makighalubilo jud kanila, makigkulokabilo gyud kanila. Ingon ana, even with myself, I really want a school nga walay Pilipino or naa man siguro isa duha, ingon ana, sakto na, dili lang daghan kaayo kay lain yun siya. Kanang moabot gyud ang panahon nga ang environment Kuan gyud kaayo, bugat kaayo siya. Nya maka-stress siya sa imuha. Di ba? Usa sa kuan, usa sa ginaampingan nato nganhi sa abroad is ang atong mental health, atong kinatibuk-an nga health. Why ngano man? Nganong kini mga Pinoy mabalaka man gid sila kanang mga toxic sa eskwelahan? It's because man gud pag madaot sila sa opisina, tanggalon sila sa opisina, very stressful na siya sa mga Pilipino abroad, sa mga OFW. Ngano man, asa man sila puniton pag wa na sila trabaho? Unya pag wa kay trabaho, ang hisgutan nganha ang imong visa. Inihap na lang imong adlaw nganhi. Kay wala man kay trabaho, wala may nakaangkla sa imong kuan, sa imong visa nga oy, diri ka nga eskwelahan nagtrabaho. Di ba? Kumbaga galutaw ka, inihap imong adlaw kung wala kay trabaho nganhi. So unsa may epekto ana sa imo ha? Muuli ka Pilipinas. It's because wala man kay trabaho nganhi. Inihap imong adlaw, gagasto ka, gabayad ka ani ana. Nya wala kay source of income. Mo na nga stressful kaayo, mo na mga Pilipino gaiwas yung mga eskwelahan nga hay daghang mga Pilipino, daghang mga Pilipino is because kini sila naga-cause og stress sa imuha. Ana, di ba? So kato balik ta atong istorya kaganina nga hain kanang stressor kay nga Pilipino. Kung gusto bitaw ka nga ma-earn nimo ang respeto ni ining kuan, ni ining mga Pilipino, have that good sense of leadership nga hain ma-earn nimo ang ilang respeto pinaagi sa imong maayong binuhatan, dili kay pinaagi sa pagsumbong-sumbong sa opisina nga mao ni mao na, di ba? So imo harang kaugalingon mismo imong ginadrag paubos, di ba? So napoy kuan, napoy kini ha, gusto po na ako na siya i-point out. Napoy mga Pilipino nganhi ha, hindi sila gusto og kanang bitang toxic environment. Pero wala tanang hinuklog, di ba? Somehow kinahanglan pud ta mag-reflect, kinahanglan ta manghinuklog. It's because within the circle wala ta kabalo kita na itong tibagnol. Di ba? Kung kabalo mo anong tibagnol, <laughs> you know what I mean. Kana bitang kita da itong toxic sa grupo, di ba? Kay nga naman wala ta nang hinuklog, atong ginabantayan kada adlaw sila. Wala ta nang himantay sa ato mismong kaugalingon. So mo na ang kinahanglan pud ta mo reflect. Kinahanglan ta manghinuklog kay basin di ay sulod sa tulunghaan, sulod sa opisina, kita da itong toxic. Wala lang nato na realize.
Take time to realize.